Ito, pampuhunan mo.
Ayun, talaga si sir, oh. Pagpalain ka, sir, ng Panginoon.
Tay, kumusta? Kumain na kayo?
Oh, hindi pa naman, may baon naman kami biskwit. Yung binigay mo, andyan.
Ah, talaga.
Binabaon namin.
Kailan nga yung graduation niya? Tapos na, di ba?
Oo, Merkules.
Miyerkules. Sige, kahit tapos na yung graduation mo, may bibigyan ko sa'yo.
Oo. Kaya ano, ano sasabihin mo?
Ah, kumakain ka ba ng Jollibee?
Jollibee, ah, paborito niya yun, sir.
Ah, sige, diyan ka lang ah. Para makakain na kayo.
I'll take a step away.
Ang galap ko, oh.
Ah, ito, kahit tapos na yung graduation mo, ilang araw na nakalipas, mag-celebrate tayo, ha?
Ano ang sasabihin mo? Ha? Ano sasabihin mo kay sir?
Ah, kumakain ka ba ng chicken? May rice yan, ha?
Dami, oh. Oh.
Ito.
Dami na, oh.
Ubusin mo yan, ha?
Oh.
Ito, may gravy ka. Ito yung rice, nandito yung rice.
Oh, yan. Ano na?
Hindi lang yan.
Diba? Meron pa, oh. Ah, may hapunan na tayo.
Oh. Okay na yan.
Okay na. Oo, pag kumita tayo.
Ano gusto mo laruan?
Yung Lego ang ano niya, sir, eh.
Ah, laruan. Sige,
Marami ang laruan, pinamimigay na rin. Kaya lang, gusto niya Lego.
titingnan natin kung makakaano tayo ng laruan.
Oo.
Sige na, kain na kayo, ha, Tay.
Oh, mamaya na ako, sir. Sir, ikaw na kain.
Anong sinasabi mo, Tay, na buti dumating ako?
Hindi, kasi yung gwardiya, tay, mahina parking mo, ano ka ng balot dito. Pinayagan naman ako.
Ah, pinapayagan ka magtinda ng balot dito.
Oo, dahil naawa nga.
Buti naman.
Sabi ko, sir, hindi ganun kadali. Eh. Malaki kapital dyan. Mga aparato yan, tulad styrofoam.
Tama. So, sa tingin mo magkano aabutin nun pag nagtinda ka ng balot, nagpuhunan ka?
Hindi, sa umpisa, sir, maliit lang muna. Kasi ano yan eh.
Kahit konti lang muna, no?
Oo, kasi tatry, hindi naman kaagad bibigla eh.
Sa tingin mo, mga magkano yung pwede mong anuhin?
Kasi doon daw, ang, ewan ko kung totoo, yung kuha ng kapitbahay ko, si Goryo, 18 ang isang piraso. At binebenta yun ng 25 pesos. Ang isa.
So, kahit mga ilang piraso lang muna ibebenta mo.
Oo, mga 50 pieces.
Ah, subukan mo.
Gano'n. Suka lang naman yon. Pa-plastic, asin.
Tas mura lang naman yung basket, no?
Oo, mura lang. Oo, mura lang yun. Ay, sabi ko, bayaan nyo, pag naano ko yung ano ko, natulong sa akin, kakausapin ko, magsasabi ako.
So bali, alimbawa, bibilin mo siya ng 18 pesos, bebenta mo siya ng 25.
Oo.
So 50 pieces lang muna yung kailangan mo.
25. Oo, 50, oo. Parang subok lang ba?
Buti naman at pinayagan ka tay.
Oo, kasi nga naawa din sir, talagang tiga talaga eh.
Ah, mahirap.
Sabado, Linggo lang kami kumikita.
Tsambahan lang kung may magbigay sa inyo.
Tapos, oo.
Tay, ganito po, may makukunan ka naman ng balot.
Sa ano po, binibilihan sa Open Canal.
Ah, meron ka nang binibilad. So bali, luto na yon 80.
Oo, meron, meron. Hindi oh, hilaw yun, hilaw.
Ah, hilaw tapos lalagain mo pa.
Oo, ilalaga, bago ngayon. Paglaga na, total, mahina sa umaga rito. Ganon mangyayari, kain ka lang, kain.
Ah, sige, kain ka lang dyan.
Oo, kumain ka lang.
Usap muna kami ni Papa. Huwag mo kaming intindihin.
Ngayon, yung umaga, mahina siya, ipe-prepare ko na yun. Para pagdating alas 3, pwesto ko, o bago nag-aantay ako ng parking.
Ah,
Kasi kailangan ko pag-ipunan to sir eh, dahil papasukan.
sige. Sige, maganda naman yung idea na yun, Tay.
Oo.
So kung halimbawa 50 pieces na balot, bibili mo 18 yung isa, siguro mga nasa 900.
Oo.
Tapos yung basket mura lang naman. Siguro mga 1,000 makakasimula ka na ba?
Oo. Pwede na yun, sir.
Ay talaga?
Oo, pwede na.
Pwede. So pag nagkaroon ka ng halimbawa mga 1,000, makakapagsimula ka na agad.
Oo, pwede na yun, sir. Kasi try lang naman eh. I-start ko yun ng Sabado.
Ah, sige, sige.
Kasi pag Sabado, maraming tao, makikilala, ano kay tatay, nagtitinda pala eh.
Ah, sige po.
Kailangan yung Sabado kay tempo, oo.
Sana madaming bumili. Oo, simulan mo muna sa ganun, malay mo magtuloy-tuloy. So, ito, pampuhunan mo.
Ayun, talaga si sir. Oh. Pagpalain ka, sir, ng Panginoon. Hindi lang, kung wala kayo.
Makakapagpuhunan ka na.
Kaya po nga may tumulong din. Eh, itong tagal na, mag-asawa, di na lang kami ng pagkain.
Masaya ako kasi kahit papaano may nagbibigay din sa inyo. Pero tayo, okay na yan ha.
Oo, sabi, oh, okay, okay po to, sir.
Makapagpuhunan ka na.
Sobra-sobra na to. Ayan.
Ah, sige na, mag-celebrate na kayo ng anak mo.
Bali to.
Hindi na din ako magtatagal kasi may pasok pa ako mamaya. Ingat kayo tay ha.
Opo, opo.
Okay, boy.
God bless you, sir.
Happy graduation ha.
Oh, ano sasabihin mo kay kuya? Thank you po.
Happy graduation, mag-aral ka mabuti. Tay, ingat ha, bye-bye.
Tatabi ko lang muna to, sir. Sa Sabado ko nagagala.
Sige, sana makapag-start ka na ng balot mo ha. O, ingat.
Okay. Salamat po, sir.